Tumataas po ang banta ng invasive meningococcal disease o IMD, hindi lang sa ating bansa kundi sa iba pang panig ng mundo. Ito po ay maaring mauwi sa sepsis at meningitis kapag napabayaan. Yan po mismo ang ating pag-uusapan ngayong umaga.
Kaya naman, Dayan, para sagutin ang ating mga katanungan tungkol sa IMD, makakapanayam natin si Dr. Maria Cristina Alberto, isang pediatrician. Doc, magandang umaga po.
Hello, magandang magandang umaga po mga ka-Rise and Shine Pilipinas.
Thank you for joining us, Dr. Alberto, Dayan at Noel po ito. Alright, Doktora, ano po ba itong IMD at paano natin malalaman kung ito'y isa na pong seryosong sakit, Doc?
Okay, ang invasive meningococcal disease ay isang seryosong sakit na gawa ng isang bakterya na nagdudulot ng pagkamatay. Ito po ay maaaring maging sanhi ng impeksyon sa dugo o ang tinatawag nating septicemia, impeksyon sa utak o meningitis, at pagkasira ng ating mga joints or arthritis. So ito po ay isang seryosong sakit at minsan bilang mga magulang, minsan hindi natin alam ang banta ng IMD until tayo mismo ang makaranas nito.
Ayan. Doc, ang sakit na ito, may data po ba kayo ngayon na maibibigay or percent ng cases ng IMD dito sa bansa?
Sa bansa natin, no, iilan lang naman talaga ang kaso ng IMD. Noong nakaraang mga taon, may 100 kaso tayo sa Pilipinas. Ngunit kahit nga kakaunti ang kaso, ito ay very fatal o nakamamatay. Kaya dapat ang ating mga magulang ay aware kung ano po ba ang IMD.
Dok, ano po ba ang karaniwang nagiging sanhi po nito?
Ang IMD po ay isdulot ng isang bakterya na tinatawag nating Neisseria meningitidis. Ito ay kadalasang tumitira sa ating mga ilong or ating respiratory tract. Sa mga malulusog na individual, ito ay maaaring walang simptomas. Ngunit may mga ilang tao, lalo na po yung mahihina ang resistensya, na ito ay magdulot ng severe infection at ang paulit-ulit nga natin sinasabi, disability at pagkamatay gawa ng IMD.
Doc, gaano ba kalaki ang panganib na maaring maidulot ng IMD?
Ang IMD po ay maaaring magdulot ng pagkamatay sa 8 to 15% ng mga tao na maaapektuhan nito. At doon naman sa mga mabubuhay gawa ng sakit ay maaari din po magkaroon ng disability. May mga ibang tao po na nagkakaroon ng invasive meningococcal disease na nagkakaroon ng amputation o yung pagkaputol ng mga binti or ng mga limbs dahil sa severe infection na dulot nito.
Alright, Doktora, paano po ba ito kumakalat? Through close contact po ba?
Opo, ang IMD po ay nakukuha sa droplet spread or ibig sabihin po yung ating respiratory droplets, no? Pag tayo ay umuubo, pag tayo po ay nakikipaghalikan sa tao na carrier ng meningococcus, or sometimes po kapag syempre katabi natin sa natutulog or close contact within the community, yan po ang nagdudulot or pangunahing sanhi ng invasive meningococcal disease.
Ayan, so gaano ba ito katagal bago magpakita ang sintomas pagkatapos natin ma-acquire yung bacteria? May average incubation period ba ito, Doc?
Ang average incubation period ay 2 to 10 days, pero minsan as early as 4 days ay maaari na magkaroon ng manifestasyon or simptomas ang pasyente na apektado ng Neisseria meningitidis.
Alright. Ano naman po yung mga symptoms, Doc, na dapat pong bantayan at paano po matutukoy kung IMD na ba yung sakit na nararamdaman po ng isang individual?
Okay, so ang simptomas po ng IMD ay kaparehas lang ng napakadaming sakit, kaya dapat very alert po tayo sa mga kakaibang simptomas. Una sa lahat, ang IMD po ay may lagnat. So dahil po ito ay nakakaapekto kadalasan sa utak, magdudulot din po ito ng matinding sakit ng ulo, photophobia or pagkasila or takot sa maliwanag, no? Nagkakaroon din po minsan ng phonophobia or minsan ayaw natin ng malakas na mga tunog. Nagkakaroon din po ito ng stiffness of the neck or rigidity ng leeg. Tapos ito po ay nagdudulot ng panghihina, matinding sakit sa muscle. Minsan po kapag ito po ay nagkakaroon ng septicemia or pagkalat sa dugo ay nagkakaroon po tayo ng mga petechial rashes or maliliit na rashes na kulay purple po yan. No? So dapat ang mga nanay mapagbantay po dyan. Pagkatapos po ang maliliit na rashes na to ay nagkakaroon ng paglapad o nagkakaroon ng purpuric rashes. At minsan din po ay nagkakaroon ng pamamaga ng puso, kaya po natural nagkakaroon ng pagsakit ng dibdib at ang maraming organo po ng katawan ay maaari din po maapektuhan. Minsan ito po ay nagdudulot din ng pagkamatay or gangrene ng ating mga limbs, at paa, kamay, at nagdudulot minsan ng amputation nga po ng ating mga bahagi ng katawan na nawawala ng blood supply. So napakadami pong senyales, kaya po kung hindi natin alam at tayo po'y may mga red flags or danger signs, ay mas mabuti po na tumungo sa ating pinakamalapit na doktor.
Ayan, Doc, paano po ba natin ito maaaring maiwasan? May mga bakuna bang available o ibang paraan na para mag-ingat?
Una sa lahat, para makaiwas, dapat panatilihin natin ang ating magandang kalusugan. Ano po? Ikalawa, syempre po, kapag may mga tao may mga sakit sa bahay or sa ating mga paaralan, ay mag-ingat sa mga pasyente na ito at lumayo po tayo. So nakakatulong pa rin po yung pagsusuot ng face mask in crowded places. Ikatlo, syempre importante po yung hand washing para maproteksyonan tayo sa sakit. At ikaapat, yung sinasabi nga nating pagbabakuna. As early as 2 months old ay maaari na po magpabakuna laban sa Neisseria meningitidis. So prevention po lagi, Donnie and I, Noel and Diane ang pinaka-importante para maiwasan po ang ating Neisseria meningitidis.
Maraming salamat po, Doc Tina, sa mga detalyeng ibinahagi ninyo sa amin tungkol sa invasive meningococcal disease. Magpabakuna na po at mag-ingat laban sa IMD.
Thank you, Doc Tina.